Hi guys! For today's video, isi-share ko nga lang sa inyo guys kung paano nawala yung bukol sa matris ko na na-detect um, eight months ago. Ayan. eight months ago guys, nagpa-check up ako. May na-detect na bukol and nagkaroon ako ng P C O S. Ayan. I-share ko sa inyo yung story ko kung paano nawala at kung ano yung pinagawa sa akin ng doktor ko. So ayan. Story time tayo for today's video. Intro muna. Hi guys! Welcome back to my channel! It's me again, Joy Tolete. So for today's vlog, ang pag-uusapan lang naman natin guys is tungkol sa P C O S at sa bukol sa matris ko na na-detect um, eight months ago. So ngayon ko lang nagawa ng vlog. Okay? Kasi ngayon lang ako parang ngayon ko lang naisipan. So ayun. Nagkaroon ako ng um, P C O S, Polycystic Ovarian Syndrome. So ayan. Nagpa-check up ako kasi nakaranas ako ng hindi normal. Hindi normal sa pakiramdam bilang isang babae na hindi nag-regular yung regla ko. Tapos, medyo may pain sa sexual intercourse. Tapos, may bleeding. Ganon yung na-encounter ko. Kaya, nag, nag-worry ako at nagpa-check up ako sa O B gynecology para malaman kung ano ba talaga yung rason, bakit ganon yung nararamdaman ko. Hindi na nag-normal yung cycle ko na before no, normal naman talaga. So, pag mga ganon yung nararamdaman nyo guys, kailangan magpa-check up na kayo sa doctor nyo, sa O B doctor nyo. So, ayan. Okay, sa video na to is gusto ko lang naman i-share kung ano yung, yung pinagawa ng doktor ko at kung ano yung gamot na ininom ko. Disclaimer guys ha, hindi porket nireseta sa akin, pwede sa inyo. Kaya dapat kailangan natin magpa-check up sa ating mga doktor. Okay? So, ayun na nga. Paano, na, paano nalaman na may bukol? Nag, nagpagawa si doc ng mga examination. So, ginawa yung pap smear, ginawa yung ultrasound. Doon sa ultrasound, nakita yung bukol ng aking matres. Ano lang naman yung bukol niya, parang maliit lang, para lang daw tagyawat. So, nakita siya sa ultrasound. So, yun yung nag-trigger daw bakit may bleeding habang nagko-contact. So, ayun, yun yung in-explain sa akin ni doktora. Okay, nung nakita na yun, um, may gamot na nireseta sa akin. Okay? So, pinaiwas din pala ako ni doc sa mga pagkain na medyo matataas sa oil and sa mga alat. Pinaiwas ako ng doktor na yun and bawal sa mga makrimi. So, ayan. Okay? So, ginawa ng doktor, niresetahan ako ng gamot for, may gamot na nireseta sa akin in six months, kailangan ko mag-normalize na regla. So, may, may gamot na nireseta sa akin para reglahin ako every month. And, yung gamot na daw yun, sabi ni doc, um, okay lang naman daw yun kung mabuntis kasi nakakapagpakapit din daw yun ng baby. So, ayun. Uh, yung gamot na yun, reseta sa akin, in six months, ininom ko yun, nag-normal yung regla ko and parang nag-lose ako ng timbang sa gamot na yon. And nagreseta rin sa akin si doc ng Um, folic acid, tinake ko yon six months din, tinake ko yon. Tinake ko rin yung folic acid, six months. So, uh, after ng six months, bumalik na ako, nag, kasi nag-request ulit si Doc ng ultrasound after six months para makita kung ano yung magiging resulta sa mga gamot na tinake ko. Okay, so, nung bumalik na ako after six months, nagpa-ultrasound ako ulit. So, ayun guys, nag-clear na yung aking bukol sa matris at nawala na yung mga maliliit na P C O S sa aking matris. So, parang, ha, nakaluwag talaga, nakahinga talaga ako ng maluwag.
Wow!
So, ayun, sinishare ko lang to sa mga babae for awareness na dapat pag may, naram- may nararamdaman tayong hindi talaga normal sa ating katawan, maging conscious tayo, kailangan natin bigyan ng atensyon yung ating katawan. So, ayun, um, sinasabi ko to kasi nga na-experience ko na, na ganun, ganun pala dapat. Pag, pag may nararamdaman ka na na hindi maganda sa katawan mo, huwag mong baliwalain. Kailangan mo talagang magpa, magpa-check up, magpa-gamot. So, ayun, um, so far, sabi naman ni doktora, nung natapos ko na yung gamutan, in six months, nainom ko yung gamot ko, nagpa-ultrasound ako ulit. Pagbalik ko doon, clear. Nawala na yung bukol ng aking matres and nawala na rin yung mga pikos-pikos. So sabi ni doktora sa akin, makakatulog ako ng mahimbing. O, di ba? Ang sarap sa pakiramdam na wala kang iniisip, na maiisip mo, ay, salamat, thank you Lord, nawala na yung ano ko, yung, yung problemang iniisip ko, ganon. O, di ba? Ang sarap sa pakiramdam na malaman mong, malaman mo yung iniinda mo before, nawala na. Kasi nga, uh, naagapan. So, ayun, yun yung pinopoint out ko sa vlog na to. So, sinishare ko sa lahat ng mga kababaihan dyan, huwag kayong mahihiya, magpa-check up, kung hindi na maganda yung nararamdaman nyo, kailangan natin talagang um, bigyan ng time yung ating mga sarili. So, ayun lang. Diba? Yun lang ang kabuuan ng vlog na to. <laughs> That's the end of my vlog. Thank you for watching and see you in my next vlog. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!